Madami, likod building mark ah. Sige, sige. Tara, tara, push na yun oh, lang. Okay, away na, away na. Kailan yun na pero? <laughs> tara, tara, push pa, ano, billboard, par. Okay. Okay, push na, push na, par, push na, push na, push na. Push na, push na eh, no? Dito sa, ano, side, par. Madami, par. Eh, push ko, push pa. par. Hindi na, hindi na, hindi na. Oh, angat tayo, angat tayo, pa. Lubak tayo, pa, lubak, pa, lubak, pa, lubak, par. par, pa, lubak mo par, lubak. Para magsama-sama naman tayo. Likod Phoenix, ah. Sige, sige, nangarap tayo. SG, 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 SG. Kung kaya nyo lang, kung kaya nyo lang lapag Sunod ba kami? Oh, nandito lang kami sa Ubal LP. Parang, flashing, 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 flashing. Eh, itu bar banget mah. Karang par patrak, par. par, itu patrak oh. Digot, digot, par digot, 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 digot. Ay, putang, na, pagka ano, Soul Destroyer Jeno <laughs>